Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, isang N P A patay sa engkwentro sa militar sa Bukidnon. Chinese na may spy equipment, arestado malapit sa Comelec office sa Intramuros, Maynila. Grab driver sa Quezon City natagpuang patay sa loob ng minamanehong sasakyan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang miyembro ng New People's Army o N P A ang patay matapos ang engkwentro sa militar sa Sitio Bayawa, Barangay San Luis, Malitbog, Bukidnon, kamakailan. Ayon sa twenty-eighth Infantry Battalion, nangyari ang sagupaan matapos ang pursuit operation ng kanilang tropa sa mga miyembro ng N P A na kasapi ng Aklas at Shaggy Group. Umabot sa sampung minuto ang naging palitan ng putok ng dalawang panig na nagresulta sa pagkamatay ng isang N P A na hindi na pinangalanan ng kasundaluhan. Bukod sa kanyang labi na recover din sa encounter site ang isang M sixteen rifle, isang rifle grenade, tatlong backpacks, isang commercial radio, medical supplies at mga subversibong dokumento at iba pang personal na kagamitan ng komunistang grupo. Arestado ng National Bureau of Investigation o N B I ang isang Chinese sa tapat mismo ng tanggapan ng Commission on Election o COMELEC sa Maynila matapos maaktuhang may dalang spy equipment. Ayon sa N B I, nakumpiska mula sa dayuhan ang ilang electronic surveillance devices gaya ng hidden cameras at signal jammers na pinaniniwalaang ginagamit sa pang-espiya o paniniktik. Inaalam pa ng mga otoridad ang tunay na motibo ng sospek lalo't ang insidente ay nasa gitna ng election preparations ng COMELEC. Nasa kustodiya na ngayon ng N B I ang dayuhan habang patuloy ang investigasyon kung may kaugnayan ito sa anumang security threat o foreign intelligence operation. Mariing tiniyak ng N B I at COMELEC ang mahigpit na seguridad sa paligid ng tanggapan upang mapanatili ang integridad ng halalan. Isang driver ng ride-hailing app na Grab ang natagpuang patay sa loob ng kanyang sasakyan sa Quezon City. Ayon sa Quezon City Police District o Q C P D, kapwa T N V S driver nito ang nakakita sa katawan ng biktima noong Lunes ng umaga sa nakaparadang sasakyan sa Miriam Defensor Santiago Avenue sa Barangay Bagong Pag-asa. Agad itong humingi ng tulong sa mga security guard sa lugar na nagtimbre naman sa pulisya. Sa ocular inspection at cursory examination ng crime scene operatives, napag-alaman na walang bakas ng external wounds ang sesenta y dos anyos na biktima na tinukoy sa pangalang Crisanto. Sasailalim ito sa autopsy examination para matukoy ang sanhi ng kanyang pagkamatay. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.